Pagkakuha ng lisensya mo, ano sabi?
Tinanong ko po muna po yung pulis, sabi ko, "Sir, kung kukunin yung lisensya ko, ano po yung kaso ko?" Ang sabi sa akin, obstruction. Bilang isang pulis, ako respeto po kasi naka-uniforme. Inabot ko po sa kanila.
Ang partikular na kwento na ito ay tungkol sa isang truck driver na nahuli at pinagmulta dahil umano sa paglabag sa batas trapiko. Ang truck driver ay nahuli dahil sa isang technical violation na di umano ay obstruction, kinumpiska ang lisensya na hindi inisyuhan ng ticket. Nang makarating kay Congressman Bosita ang balita, agad niyang pinuntahan ang lugar at kinumpronta ang mga pulis na humuli sa kaawa-awang driver. Dahil dito, ipinaglaban niya na ibalik ang perang ipinangmulta sa driver at makiusap sa mga pulis na maging makatao sa kanilang mga desisyon, lalo na kung wala namang kasalanan ang driver. Naging viral ang insidenteng ito sa social media at muling napuri si Bosita dahil sa kanyang mabilis na pagkilos at malasakit sa mga ordinaryong manggagawa, lalo na sa mga driver na kumakayod para sa kanilang pamilya. Panoorin hanggang sa dulo ng video na ito para sa buong pangyayari.
Ko po muna po yung pulis, sabi ko, "Sir, kung kukunin yung lisensya ko, ano po yung kaso ko?" Ang sabi sa akin, obstruction. Bilang isang pulis, ako respeto po kasi naka-uniforme. Inabot ko po sa kanila.
Tapos,
Tapos nung inabot ko sa kanila, pumunta sila sa kabila, tumawid. Ako naman po kasi, Nero Lopez Street, dumiretso po ako sa unahan. Kaya itabi ko po yung truck ko kasi para hindi po makaabala. Tapos po, naantay ko sila kung pupunta sa akin. Nung tinignan ko, nandun nakatayo, hindi naman po lumapit sa akin. Ang ginawa ko kasi may biyahe pa ako, bumaba po sa truck. Pinuntahan ko po sila. Nung pinuntahan ko, sabi ko, "Sir, kasi kung tikita, kung doon sa violation ko na obstruction, tikita niyo na po kasi ayaw ko po maabala yun, may biyahe pa po ako."
tama yun.
Yun po ang sabi ko. Ang sabi naman sa akin, wala kaming panikit. Mag-antay-antay tayo kung mayroong dumating na enforcer.
Yes, sir.
Ang usapin dito, yung ginawa ng pulis na mali na kinumpiska ang lisensya, pinapasunod.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ako, brother, hindi tayo, alam mo, retired police ako.
Yes, sir. Yes, sir.
Tayong pulis, hindi paniwalain sa kwento.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero, dahil tayo ay professional, may training, sa pag-uusap pa lang, malalaman mo yung totoo at hindi.
Yes, sir. Yes, sir.
At ito, hindi tatawag sa opisina para magsinungaling. And aside from that, nakita mo ba yung picture ng ticket daw na inisyu sa kanya?
Ah, hindi po,
Alam
Hindi pa, wala pa po siyang pinipresent sa aming mga ebidensya,
wala po.
mo, kaya totoo talaga yung sinasabi niya.
sir. Yes, sir.
Ang nakalagay sa ticket, care of, anong pangalan?
Burungan?
Purungan.
Opo.
Care of Purungan.
Barungan
Ibig sabihin, Hindi talaga nag-issue ng ticket.
po.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi kung nag-issue siya ng ticket at may paniket siya, walang care of.
Yung
Magkano binayaran mo?
1,325 ata yung kong. Yung 300 sa picture yung pinicturan ko lang po yun eh.
1,000?
Sanay lang po kong ah.
So ito, brother, regardless kung may violation o wala, sabi ko, <clears throat> tubusin na yung lisensya. Kasi hindi siya pwedeng magmaneho ng walang lisensya.
walang lisensya. Tama po, sir.
Lalaki ang problema niya.
1,325 po.
1,325.
Opo.
Actual?
Ilang araw kang absent sa trabaho mo?
Bali, sinagot ng 4 na araw lang po. Tapos the rest, parang tumutulong-tulong na lang po ako sa 750 po.
O, magkano isang araw mo? 750. Malaki yun ah.
Opo.
3,000, sir.
Pero
Ilang araw ka absent?
4 na araw lang po, pero 2 araw, binayaran ko ng boss ko, yung dalawa hindi.
Binayaran.
Opo.
So, ang hindi nabayaran sa'yo, dalawang araw.
Opo. Yun lang po.
750 times 2, 1.5. Magkano yan?
1,325 po.
1.3, di
28, sir.
2.8.
Manager. 28.
Ay, salamat po, Congressman.
Pero hindi pa tayo tapos. Maniningil pa tayo.
Salamat po.
Brother,
Yes, sir.
ako at si General Ibay, kaya ang isa ang thinking namin na dumulog sa IAS,
Yes, sir.
kasi alam natin ang mandato ng IAS na mag-imbestiga at kung may mali ang pulis, irekomenda ninyo for appropriate administrative sanction.
Yes, sir. Yes, sir.
And brother, January 26 nakarating ito sa'yo.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh kasi hindi ako mahilig sa tawag eh. Gusto ko harap-harap.
Yes, sir.
Kasi baka pag tumawag ako, ang maging impression mo, eh dati naman tayo magkasama, tapos nasa kongreso, parang ang dating nambabaraso na ako noon eh.
Ay, hindi, sir. Ay, hindi po, sir.
Kaya in-explain ko sa'yo, para malinaw, dito hindi usapin kung may paglabag o wala.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero nakikita ko, wala siyang violation eh. Kaya ko lang pinalitan yung kanyang multa at 2 araw na sweldong hindi niya natanggap. Nakakaawa naman.
Yes po, sir.
Isang driver na nagsisikap na mabuhay ng marangal, tapos napiperwisyo ng ating kasama na sinusweldohan ng taong bayan. Gaano kasakit naman yon.
Yes, sir.
And I love PNP. Retired police ako eh.
Yes, sir.
Kaya tumutulong ako dahil maliit na bilang lang ang ganito. Pero ang nasisira, buong kapulisan.
Tama, sir.
Matanong kita, brother, Ano na ang masasabi natin para sa kanya na matutuwa siya? Ano nang status ko nitong kanyang complaint?
Sir, inalaw namin, sir, sila na makausap, sir, nung aming investigador at yung police, sir.
Hindi, wag na natin, brother, wag na natin pahabain.
Nagkaroon sila ng confrontation, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Di ba ang issue, administrative complaint.
Yes, sir. Yes, sir.
Sa administrative complaint, brother, ang establish lang kung whether totoo o hindi ang sumbong.
IER, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir. Yes, sir.
At pag nakita natin mayroong irregularity sa performance ng ating tropa, mayroon siyang administrative violation or liability, tama ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ngayon, isang buwan na, eksakto. Ano nang status?
Ngayon po, sir, ipapa-receive namin dun sa mga police yung kanilang
Brother, nakakalungkot na isang buwan na, ngayon ka palang magpapareceive.
Yes, sir. Yes. Ang naging sitwasyon lang kasi namin po, sir, unang-una, sir, is hindi pa, sir, sila nagkaroon ng maayos na pag-uusap ng aming investigator, sir.
Brother, excuse me.
Yes, sir. Yes, sir.
Ang linaw, oh. Ang linaw. Nakausap yung investigator, pinagawa ka ng statement.
Opo.
Nasa kanila.
Opo, nandun tas yung
Oh, di ba?
Ay, sir, hindi kami yun, sir.
Excuse me.
Yes, sir.
tip, yung ano,
Gai yun, sir. Gai
Excuse me.
guy, opo.
pa lang, sir. Yes, sir.
Oo, guy.
Nakarating sa iyo ang issue.
Yes, sir. Yes, sir.
Kung ako, nasa position mo, nakarating sa iyo ang issue, kakausapin ko ito. Tapos nung malaman ko siya, yung kanyang issue, ko-coordinate ako sa investigator. Hihingi ako ng kopya. From that, mag-iimbestiga na ako. Oh, tama ba yon?
Tama, sir. Tama kayo.
Ba't hindi ninyo ginawa?
Sir, sa evaluation pa lang kasi, sir, nagkaroon sila ng tinatawag, sir, natin na paghaharap, sir. Confrontation. At para evaluate, sir, no,
Hindi, teka. May personal knowledge ka ba doon sa binabanggit mo confrontation?
yun, sir, ang feedback sa akin ng aking investigator, sir, at hinihintay pa, sir, na mapirmahan niya, sir, yung complaint sheet.
O, sige.
At pag hindi pa siya, sir, nakapirma ng complaint sheet, sir.
Alam mo, brother, super bagal eh. Sabi ko naman sa'yo, dati akong pulis eh. Doon lang sa statement niya, pwede na ninyo imbestigahan yung subject police personnel and let them submit their counter affidavit. Then based on that, mapapag-aralan na ninyo eh. Imagine, brother, 1 month na. Ganun pa rin.
Anong pwede natin gawin dito?
Sir, give me one week, sir. At tapos na agad ang aming pre-charge investigation nun, sir. At maghaharap na sila para sa hearing nila, sir.
Ganito ha, may record yan sa
GAI, sir.
City Hall, City Government. May ticket na in-issue yon. Nakalagay doon, care of doon sa police. Based on that, mapuprove na la agad natin na hindi siya inisyuhan ng ticket.
Yes, sir.
Kasi kung siya ay inisyuhan ng ticket, hindi care of. O ganito na lang, brother. Itong driver, hindi ko kilala ito. Walang nag-endorse. Yung police natin, hindi ko kilala. Gusto ko lang tumulong na maisaayos ang police. Kasi nabanggit ko kanina, kakaunti naman yung ganito.
Opo, sir.
Pero ang ginigiba nito, PNP organization. Within one week, can we expect good result
Yes, sir.
sa level mo?
On my level, sir.
Recommendatory ka naman eh.
Yes, sir.
Please coordinate with investigator from GAIG.
GAI.
May statement siya doon. Napakaganda na baka mamaya mag-conflict pa yung statement mo. Huwag ka nang gumawa ng statement kung ano na yung nandun.
Opo.
Kunin ko na lang yun, sir.
Baka pag nagbigay siya ng another statement, may nabanggit siyang one word lang na conflict doon sa nauna, eh, ikakalaglag naman ito.
Opo.
Kasi alam mo, yung magkwento ka ng one month ago,
Opo, sir. Totoo yun.
iba yon. Kaya, pakinig mo naman, nagbigay siya ng statement sa GAIG. May perma ka doon?
Meron po.
Ayun.
Isinulat ba yun sa blotter?
Nakalagay po, pero ang alam po nasa inyo, inakyat mo sa taas eh. Pinasa po.
Kay
Punta tayo sa GAIG, brother. Halika.
GAI, sir. Litrato.
Si General Ibay.
Na.
Ah, pupunta pala ako. Brothers, ano ito?
GAI, sir. GAI.
GAIG.
GAI. General Assignment Investigation.
Wala akong problema sa inyo, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Sino ang chief?
Ay, nakalib po, sir, si Lieutenant Poso. Ngayon,
Sino ang deputy?
wala pa po. Pero ako yung okay sila ngayon, kadadating ko lang.
Pero ang dating mo, ikaw yung ano eh.
Dati po akong hepe dito, si Atty. Arcilla po kasi.
Ah, Atty. Arcilla. Dati kang hepe dito. Saan ka na ngayon?
Opo, nung kaso nalipat akong base ko, binalik pa lang ako, 2 days pa lang po ako. Kaya hindi pa,
Atty. Arcilla.
yes po.
Sinong nag-imbestiga nitong Sino kumuha ng statement nitong driver?
Ah, opo, si opo, tama po.
Ay, si JP Liwanagan. Liwanagan ba? Corporal Liwanagan, yung case 9.
Opo.
Alam mo ah.
Opo, hindi. That time kasi si yung ano, parang nakita ko siya na
Dito po siya. Opo, oo. Nandito po. Okay.
Sino kumuha ng statement niya?
Corporal Liwanagan po ang may hawak po ng case niya. Yung maliit,
Oo, tama po.
Nasaan?
off, naka-on siya ngayon, off siya ngayon, sir. Pero ano, tawagan po natin.
Tawagan mo nga kung ano yung status. Baka itanong mo kung gusto na niya sumama sa reklamo. <laughs> Ah, ganito.
Yes, sir.
Partner. Nakita mo, blinater?
Opo, tapos, ang alam ko po, nasa taas, nasa ES1 po eh.
January 25.
Yes po, sir.
Andun yun sa taas eh.
Shortcut ko na ha.
Yes, sir.
Opo, sir.
For your information. Siyempre, pulis ako. I love PNP.
Yes, sir.
Pero pag may problema at nakakasira na sa organization, pakialamero tayo.
Yes, sir.
Allegedly, tama-tama, may kasarap tayong attorney, pinara siya nung tropa nating pulis. Ang accusation sa kanya, obstruction. Sabi niya, kinuha kanya lisensya at pinasusunod sa station. Mali yun. Nung pinaimbestigahan ko na, ang aligasyon ng pulis, tinikitan daw naman. Hindi lulusot, attorney. Kasi nakalagay sa ticket, care of, parang purugan, parang gano'n.
Barungan po.
Purugan.
Opo, tama po.
Ang nakalagay, care of. Kung ikaw pulis pumara sa kanya, how come na tinikitan mo nakalagay sa ticket, care of?
Pinatikita niya sa iba. Ibig sabihin, wala siyang authority to issue ticket, TVR.
Yon. Eksakto. Pinatikitan sa iba. So, for your information, brothers, pag traffic violation, regardless kung may violation o wala, pero yung kunin mo lisensya, pasunodin mo, hindi mo tinikitan, mali yon. Tama ba? Oo. Now, more than one month na wala pang action taken. Ang gusto natin, attorney, pag may ganitong makikita tayong mali, maimbestigahan, mabigyan ng administrative sanction yung pulis. Kasi, ang totoo, iilan lang yung mga ganitong pulis, pero ang ginigiba nito, buong organization.
Buong organization.
So, nag-follow up ako, ayaw ko, attorney, na tatawag-tawag, baka ang maging impression ng kausap ko, nang babaraso ko dahil nasa kongreso ko. Kaya gusto ko, nag-explain ako. And, iklaro ko ha, brothers, hindi ito trabaho ng congressman. Alam ni attorney yan. Alam ni partner.
Yes, sir.
Tagal ko nang kasama yan sa PNP. Ipinagpapatuloy ko lang yung advokasya.
Hindi ito trabaho ng congressman. Pangit naman na may advokasya tayo. Nung nakaupo sa kongreso,
Nawala. Nawala.
Wala na.
kanya-kanya na tayo. Hindi lalabas, ginamit ko lang yung motorista. No? Nakita mo sa blotter?
Yes, sir.
Yes, sir.
Andito.
Yung referral lang, sir.
Sa IAS po, nag-turn po sa IAS.
Okay. Sino ba humawak na ito, Bong?
Si JP po, sir.
Friendly advice, itanong mo kay Brother Jeffrey kung nagkakaso na.
Opo, sir.
Kung hindi pa, parang first time niyang magkakakaso. Attorney, ano?
Oo, oh, yun talaga kasi yung ano doon eh.
Tama ba?
Mga wrong ano kasi yan eh. Mga
Hindi, yung investigador.
liliwanagan.
Tama ba?
Hindi ba natin?
1 month na, kung wala siyang appropriate action, pwede na rin kasuhan. Pero wag na nating pahabain ng issue. Ang importante, gusto ko partner, mabigyan ng appropriate sanction para matuto, magbago, mabawasan yung nakakasira sa PNP organization.
Opo. Yes, sir.
Partner, anong usapan natin? 1 week?
One week, sir.
1 week. Administrative case lang naman to eh. Ang intensyon lang natin, madisiplina, matuto, para makatulong tayo sa organization. Hindi naman big deal to eh. Gusto lang nating matuto. Kasi, pag nakita ko partner na parang winitewash ba yung kaso, kinakasuhan ko din yung nag-handle.
Yes, sir.
Okay.
Yes.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.